<clears throat> Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid at mga kaibigan sa Panginoon. Saan man kayo naroroon sa mga oras na ito, sana'y nasa maayos kayong kalagayan. Sana'y laging malusog at malakas ang inyong mga pangangatawan sa mga oras na ito. Bago tayo magsimula sa ating munting pangangaral sa mabuting balita ng Diyos, may pakiusap po sana ako sa inyo. Pakisuportahan niyo po itong aming kakaumpisa pa lang na munting YouTube channel. Paki-like, paki-share at paki-subscribe niyo po itong aming munting YouTube channel, Marlon Curit YouTube channel. Paki-subscribe niyo po, paki-subscribe, paki-like at paki-share niyo po itong ating live video para lahat po ay makakaalam patungkol sa salita ng Diyos. Lahat po ay makakaalam patungkol sa buong katotohanan. Kami po ay nangangaral patungkol sa tunay na kaligtasan. Kami ay nangangaral patungkol sa bautismo. Kami ay nangangaral patungkol sa kautusan ng Diyos. At gaano ba ito nakakabuti sa buhay ng isang mananampalataya o isang tao itong kautusan ng Diyos. Kami ay nangangaral patungkol sa banal na Sabat. Ang banal na Sabat po ay isang espesyal na araw. Ibinukod, itinangi, binasbasan at binanal. At ito ay kaisa-isang araw ng Diyos. Pero bago natin talakayin ang topic na yan, mga kapatid at mga kaibigan, ay dito muna tayo magsisimula sa kaligtasan. Ano ba ang kaligtasan? Paano ba ito makakamit o makukuha itong kaligtasan? Sino ba ang kayang makapagbigay nito? Ano ang kaligtasan? Ang kaligtasan po ay nagmumula sa ating Panginoong Jesucristo. Hindi ito nakukuha kanino man. Ang kaligtasan ay makukuha lamang sa pamamagitan ng pananampalataya. Mga kapatid at mga kaibigan, huwag nating kalimutan na ang kayang pwedeng magbigay ng kaligtasan ay si Jesus Christ lang. Juan tres, fifteen hanggang sixteen. Gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanlibutan. Kaya isinugo niya ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo upang ang sino mang tumanggap at sumampalataya sa kanya ay magkakamit ng buhay na walang hanggan. Totoo po, ang sino mang sumampalataya sa ating bugtong na anak na si Jesucristo na isinugo ng Diyos ay magkakamit ng buhay na walang buhay na walang hanggan. At kailanman ay hindi na siya napaparusahan pa. Siya ay nakatawid na mula sa kaparusahan patungo doon sa buhay na walang hanggan. Juan tres eighteen. Lahat po ng tumanggap at sumampalataya kay Kristo ay hindi na makakaranas ng parusa doon sa lawa ng apoy. Subalit ang ayaw sumampalataya at ayaw tumanggap sa ating Panginoong Kristo, sang-ayon sa Juan tres eighteen, sila ay hinatulan na. Ang ibig sabihin, buhay ka pa, may hatol ka na kung hindi ka sasampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kung hindi ka tatanggap sa ating Panginoong Kristo, buhay ka pa, ay may hatol ka na. Pero pwede mo pang baguhin yan hanggat buhay ka. Dahil ang kaligtasan po ay ngayong buhay pa tayo, hindi pagpatay na. Second Corinthians chapter six verse two. Ang kaligtasan ay ngayong buhay ka pa, hindi pagpatay na. Dahil pagpatay ka na, ka ng pag-asa at wala ka nang nalalaman. Sang-ayon sa Ecclesiastes nine five, ang mga buhay alam nilang siya'y, sila'y mamatay. Pero ang mga patay ay wala nang alam at wala nang pag-asa. Ibig sabihin, pagpatay ka na tapos hindi ka nakapagbago, hindi ka nakapagbalik loob sa ating Panginoong Kristo, hindi mo sinampalatayanan ang ating Panginoong Kristo, hindi ka nakapagsisi, hindi mo siya tinanggap bilang Diyos at tagapagligtas, ang ibig sabihin nun, tapos bigla kang namatay, ang hihintayin mo na lang ay hatol. Isang nakakalungkot na balita po sa mga hindi pa nagkakaroon ng pagkakilala kay Kristo, sa mga wala pang assurance of salvation ngayon, ngayon po kayo mag-decide, tanggapin nyo ang Panginoong Kristo ngayon bilang Diyos at tagapagligtas, dahil kapag pinalagpas nyo po ang pagkakataong ito, wala nang second chance dahil ang kaligtasan ngayong buhay pa tayo. Dapat alam po natin yan dahil sinabi yan sa Second Corinthians chapter six verse two. Gaano ba ang bautismo kaimportante sa buhay ng isang mananampalataya? Ang simbolo ng bautismo ay ang pagkamatay, pagkalibing at muling pagkabuhay. Iyan yung simbolo ng bautismo. Yung namatay si Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo. Pagkamatay niya, inilibing. Inilibing siya. Pagkatapos niyang, pagkatapos ng lumipas yung tatlong araw, siya ay muling nabuhay sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos Ama. Ibig sabihin, ang bautismo, ang simbolo ng bautismo ay yung pagkamatay, pagkalibing at muling pagkabuhay. Ibig sabihin, pagkalubog mo sa tubig, ikaw ay kasamang nalubog at namatay ni Jesus Christ sa pagkalubog niya sa tubig. Subalit sa pagbangon niya, sa muli niyang pagkabuhay pagkatapos ng tatlong araw, ikaw ay bumangon din kasama ni Jesus Christ. Ikaw ay isang bago ng nilalang. Lahat ng tumanggap at sumampalataya at nagpabautismo ay isang bagong nilalang. Wala ka na sa dati mong buhay. Ikaw ay bago na. Ibig sabihin, pagbago ka na, huwag mo nang balikan ang dati mong pamumuhay. Yung pamumuhay na taliwas sa kalooban ng Diyos. Yung pamumuhay na kontra sa kalooban ng Diyos. Yung pamumuhay na hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Yung pamumuhay na hindi sumusunod sa utos. Yun ang dati mong pamumuhay. Yun ay, ay huwag mo nang gawin dahil ikaw ay anak ni Jesus Christ. Pero hindi ka pinagbabawalan ni Jesus Christ sa kung anong dapat mong gawin. Pero pag ikaw, once na ikaw ay bumalik sa makasanlibutang bagay, minsan ka nang nakalasap ng mga pagbabago. Minsan ka nang nakalasap sa presensya ng Diyos, sa kabanalan ng Diyos, tapos bumili, bumalik ka sa dati mong pamumuhay. Wala nang panibagong hain para linisin ang kasalanan mo. Wala nang panibagong sacrifice para hugasan ang lahat ng kasalanan nating ginawa. Kaya ang pag-aalay at pag-sacrifice ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo, isang beses lang yun ginawa at hindi na maulit pa. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon, mga kapatid at mga kaibigan, dahil kapag ikaw ay bumalik sa dati mong buhay, minsan mo nang nakilala si Jesus Christ at nagbalik ka, naging karnal ka at at patuloy kang gumagawa ng kasamaan. Minsan mong nakilala si Jesus Christ, pagkatapos ng bigla kang binawian ng buhay mo, ikaw ay haharap sa hatol dahil nagbago ka na. Minsan kang nakalasap sa kaluwalhatian ng Diyos, pero bumalik ka sa, makas, sa kamanga, makamundong pamumuhay. Bumalik ka sa makasanlibutang pamumuhay. Tapos bigla kang namatay. Ibig sabihin nun, your salvation is questionable, mga kapatid at mga kaibigan. Ngayon, siguraduhin natin ang kaligtasan natin ngayon. I-secure natin ito habang buhay pa tayo. Dahil ang kaligtasan ngayong buhay pa tayo. Pangatlo, pangatlong topic, ang kautusan. Ano ba ang kautusan? Gaano ba ito nakakabuti sa isang taong mananampalataya? Bakit obligadong ipinapasunod ng Diyos itong kautusan? Nais po nating bigyan ng emphasis itong kautusan. Ang kautusan po, bakit ipinapasunod ni Jesus Christ at ng Diyos Ama? Dahil ang kautusan mismo ang mag-guide sa atin para hindi tayo matukso sa bitag ni Satanas. Ang mga taong walang, walang giya sa kautusan, walang background sa utos ng Diyos, kalimitan ay nahuhulog sa pagkakasala. Malimit na pagkakasala ng isang taong walang guide sa kautusan ay itong adultery, itong graft and corruption, at marami pang iba. Yan ang malimit na pagkakasala ng mga is, ng mga taong walang background sa kautusan. Pero kung may background ka sa utos ng Diyos, alam mo ang lahat ng ito. Never kang mahuhulog sa pagkakasala, mga kapatid at mga kaibigan. Yan ang purpose kung bakit nais ipasunod ng Diyos ang utos. Maliban sa, sabi sa Juan fourteen fifteen, kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos. Ibig sabihin, first and foremost, kung ikaw ay anak na ng Diyos, sumampalataya ka na kay Kristo, may kaugnayan ka na kay Jesus Christ, obligado kang sumunod sa utos ng Diyos. Bakit? Mahal natin ang Diyos. Wala nang dapat malalimang paliwanag dahil sa pag-ibig natin sa kautusan ng Diyos at sa Diyos mismo, kailangan nating sundin ang utos. At saka, ang benepisyo ng utos ay isang malaking bagay sa buhay ng isang taong mananampalataya. Naiiwas ka sa pagkakasala.
Kaya mong kontrahin ang bitag ni Satanas. Kaya mong pagtagumpayan ang mga panlilinglang ni Satanas sa anumang mga pandaraya niya. Pag alam mo ang kautusan, kaya mong banggain ang lahat ng uri ng tukso dahil kay Jesus Christ. Maliban sa naglig-, naligtas ka sa pananampalataya, unang, unang topic, si Jesus Christ, ang kaligtasan. Naligtas po tayo sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtanggap kay Jesus Christ. Pero lahat ng sumampalataya at tumanggap kay Jesus Christ, kailangan ng bautismo. Kasi si Jesus Christ ay nagpabautismo nung time na buhay pa siya. Nagpabautismo po siya kay John the Baptist. Pangalawa, ang utos. Ang kautusan ay importante sa buhay ng isang mananampalataya. Katulad ng sinabi ko kanina, ang kautusan ang mag-guide sa atin para hindi tayo mabitag ni Satanas. Ang kautusan ang mag-guide sa atin upang mas lalo tayong maging matuwid sa paningin ng Diyos. Ang kautusan ang mag-guide sa atin upang hindi tayo matukso sa anumang mga mabibigat na kasalanan. At mas lalo tayong maging kalugod-lugod sa Diyos kung sinusunod natin ang utos ng Diyos habang naghihintay tayo sa kanyang pangalawang pagbabalik. Ganyan po ang purpose ng kautusan. Pero sa mga hindi nakakaintindi patungkol sa kautusan, ang sabi ng mga, mga ibang hindi nakaintindi sa utos, ito raw utos ay binura na kasama sa krus ng Kalbaryo. Mali po yon. Si Jesus Christ mismo ay sumunod sa kautusan. Katulad ng sinabi niya, kung iniibig ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos. Pangalawa, Unang Juan chapter two verse three and four. Nalala, natitiyak nating sinus, sinusunod natin ang kanyang mga utos. Lahat ng mga, mga nagsasabing nakikilala ang Diyos, subalit hindi sumusunod sa utos, sila ay sinungaling. At wala sa kanila ang katotohanan. Unang Juan chapter two verse three and four. Kaya kapatid at mga kaibigan, kung sinasabi mo sa iyong sarili na lingkod ka ng Diyos, tinanggap mo si Jesus Christ, nagpabautismo ka, obligado kang sumunod sa utos. Complete package po ang kaligtasan. Marahil hindi po ninyo alam ito. Dahil ang sabi, sa pananampalataya tayo maligtas. Oo, totoo po yun. Pero hindi doon nagtatapos ang chapter ng kaligtasan. Una, pananampalataya. Pananampalataya at pagtanggap kay Jesus Christ. Pangalawa, bautismo. Pangatlo, kautusan. Dahil ang utos, importante ito sa buhay ng isang mananampalataya. Kung anak ka ng Diyos, sundin natin ang utos para, para ano? Para hindi tayo malinlang ni Satanas at para maipakita din natin sa Diyos kung gaano natin siya kamahal sa pamamagitan ng ating pagsunod sa kanyang utos. Panghuli, marahil maraming hindi sasang-ayon dito sa topic na ito, ang Sabat. Kailangan po natin itong sundin dahil ito ay palatandaan ng Diyos. Pag sinusunod natin ang Sabat at binigyan natin ito ng highlight, malalaman natin kung sino ang creator ng mundong ito. Malalaman natin, mag-glorify ang Diyos sa pamamagitan ng ating pagsamba sa Diyos dito sa Banal na Sabat. Dahil ang Sabat ay espesyal na araw, ibinukod, itinangi, binasbasan at binanal para sa Diyos. Para sa anong kadahilanan? Para dito natin siya sambahin. Dito natin siya purihin, parangalan, dakilain, luwalhatiin dito sa Banal na Sabat. Dahil hindi naman siya, wala po tayong, dahil wala po tayong mababasang supporting verse, chapter at verse na nagpapatunay na ang linggo ay banal na araw. Hindi po banal na araw ang linggo. Isa lang po ang banal na araw, Sabat po. Maraming verse at chapter na nagpapatunay na ang Sabat ay araw ng Diyos at, at dito natin siya sambahin at purihin at parangalan. Unang katibayan, Genesis chapter two, verse two and three. Pangalawa, Exodus chapter twenty, verse eight hanggang eleven. Pangatlo, Isaiah chapter sixty-six, verse twenty-two hanggang twenty-three. Mark chapter two, verse twenty-seven hanggang twenty-eight. Lucas chapter four, verse sixteen hanggang seventeen. Hebrews chapter four, verse four hanggang ten. Yan po ang buong katotohanan dyan, mga kapatid. Lahat ng mga binanggit kong chapter at verse, yan ang nagpapatunay at magiging katibayan sa ating Panginoong Jesucristo. Hanggang dito na lang po tayo mga kapatid at mga kaibigan. Paki-subscribe nyo po, paki-like, paki-share ang ating munting YouTube channel, Marlon Curit YouTube channel. Ang pagpapala at biyaya ng Diyos ay sumainyong lahat mga kapatid at mga kaibigan. God bless po sa ating lahat.